If there is seatbelt there, please fasten your seatbelt. Isa-isang pinangalanan ni Mayor Isko Moreno ang ilang matataas na opisyal na sangkot umano sa bilyong pisong utang ng Maynila. In just one day, in one day, they authorized one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may bolt sa opisina ko. Isang tao lang, isang araw lang, May 9, three days before election, pinag-cash advance ng 132 million pesos pesos. Hey, Ayun po siya. Mind you and let me repeat In one day, 132 million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garso. Kahit na ipinagbabawal ng omnibus election code, ang titigas niyo, ang lupit niyo, para kayong alkohol, wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall. Lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from general fund patungong trust fund. Yorme, wala naman pong masama doon. Nag-transfer lang pala. E anong ibig sabihin? Gumastos ng 683 million sa trust fund at bawa. Hindi tama. Hindi otorizado. Nung mapubuking na, inutosan mag-transfer from General Fund upang ibalik sa Trust Fund. Ang pera, 683 million pesos. Ayan po siya, Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. E nagalaw, kusan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo, aalamin po namin yun. Sa kasagsaga ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng 641 million pesos, Councilor Jong Isip. Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa 10.2 billion? Service rendered, product received, product used. And so, on and so Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang susunod, ang summa cum laude. Attorney Marlon Lacson, amounting to 1.1 billion pesos. Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako one way or another, malalaman ko rin may kinanakinabang dito sa session na ito. Anong ginawa nyo naman sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Wala na ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa? Puro kayo J.O., J.O.? Tingnan nyo nangyari sa syudad. Makapagbintang pa kayo sa kampanya, wagas. Hindi ko lang talaga kayo pinatulan ng kampanya. Eh. Bakit? Ipinagpasa Diyos ko. Bakit kayo sa Diyos? Eh, ang hirap ng paliwanagan ang taong nagtitingang kawali. Salamat naman sa Diyos. Awang awa ko. Totoo lang. Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Sa 10 bilyon ang utang natin, ang pondo natin, dadalawang 20 bilyon. At the rate we're going, our PS services amounting to 60% of what? Of 20 billion? That's 14 billion. And you still have about 6 billion. And you have a bayarin at 10 billion. How can we operate? To these individuals, whether you are still in the city or not I'm ordering you to submit your truthful liquidation report in accordance with the government rules and regulation you know the drill you know the consequences of what you did para po sa kaibuturan ng ating mga kababayan pumanatag kayo paki may tanong niyo habang nagko-comment kayo sa site, sa Facebook anong gagawin sa kanila i already stated it we'll just focus on first things first the garbage crisis the peace and order of the city and we will go after them